Hi guys, nandito na kami sa Minalungao Park dito sa General Tinio, Nueva Ecija. At may drone pa, bongga oh. Bongga ang drone. I tried to, ano, to get there, pero tatakot talaga ako. Ang galing, may drone. Atubang sa drone.
Prince, dali Prince, picture tayo.
Sana all may drone. Ayun sila Ma'am Lani sa kabilang ibayo.
Takbo, kuya! Dali yan yan!
Parang dito sinyutin yung ano.
One, two, three.
Sayaw, sayaw, sayaw daw.
Okay na, okay na.
Ano nakalim? Ang profile pic, best.
Hi, GM! Si GM, oh, andun na siya, oh. Ay, baby ka. GM, abutin mo ako. Ay, ang drone. May drone sa Minalungao. Nasaan na yung drone?
Abos, one, two.
Talaga para siyang ano, no? Pwede pala siya mag-steady. Nasaan na?
Hindi na ako kasama, dito na lang ako. Baka lumubog.
Nasaan na ang drone? Ayun.
Kaya na mag-picture-picture.
Pwede pala siya mag-steady, yung drone. Lipad lang.
Ay, hindi ka may tihon, hindi ka may tihon.
Ang ganda. Ayun na si Papa GM. <laughs>
Sanay na gid, Bong. Sanay na gid. Sanay na gid.
May nakuha na kayo? May nakuha na kayo? Ha? Ayun, nakuha niyo na, oh. Maliliit lang yung mga isda. Asa? Ayun yung kuha nila, guys. Anong gagawin niya? Lutuin niya yan? O, naglaro-laro lang kayo niyan? Anong isda to? Tilapiyang maliliit. <laughs> Ayun si Aling Floring, Ma'am Lani, and Stevie, si Aswang. Ay, ayun pa rin yung drone, no? Pwede pa yan. Pwede pala nag-steady ang drone, ano? Naka-freeze pala siya. Naka-freeze ang drone. Hala, Benny! Lumalayo ka na. Ano na, nakuha ulit? Wala pa. Wala pa yung nakuha.
Napakataas ng pag itataas siya, napakabilis niya, napakataas niya.
Agoy, agoy, agoy. Shit, shit, shit. Malalim to. Oh. Ay! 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 <laughs> Ano ba yan? Tawakan mo muna ako doon. Sama mo ako dito.
Sana nandun sa bag ang isang cellphone ko eh. Yung ginamit ko kanina.
Ako nga nahulog yung isang cellphone ko, Day. Mabuti na yan, sabi ni GM. Uy, nahulog.
Sino yung GM?
Yung gwapong bikers. Ah, basta gwapo, no? So, dito kami ni Alin Dolor. Yung ko lang kung hindi, ano, against the light. Ay, mayaman to, dito natin.
Tumama rin drone, no?
Ha?
Tumama?
Tumama.
Asa na?
Umistis na sa zipline.
Saan tumama?
Wala ko sa zipline.
Hindi siya makaalis? Lumipad yan? Ala, ayun na, lumipad. Zipline ba yan?
Ano to, kuya? Umaandar talaga sa ano? Ano to, umaandar?
Aba, dito po. Pupunta po yan sa banda ron.
Papunta doon?
Against the current?
Magkano ang renta?
1,000 po.
O, kasi mahirap ito ano eh.
Oo, against the current.
Against the current?
Oo.
Hindi ba ito tumataob?
Ano nangyari sa drone niya?
Nawala yung drone. Mahirap talaga yung drone na yun. Pag,
Ganyan oh, ganyan oh, ganyan tayo.
alam yung drone, pag ganyan, lulukoy ang drone eh.
Ayun oh, against ano.
Against the current, no? Ayan na sila. <coughs> Ang drone niya, ayaw na umalis ang drone.
Pag naubos ang ano niyan.
Oo. Kanina pa kasi, mahirap ang drone pag in-steady. In-steady kasi yung drone eh. Tapos biglang ano, wala na. Hindi na niya maano yung drone. Minalungao Park. Doon sa banda doon, pwede mag-swimming. Kasi yung kinoconstruct na yung mga hotels. Pwede ka nang mag-hotel dito. Ayun na sila, Ma'am Lani. Ryan, Ma'am Lani, Daddy Tisoy, si Ate, si Lorraine, si Edge. Okay na guys, bye-bye.